Kay Susan tayo.
Nandirito kami ngayon sa may Tabang Guiguinto, Bulacan upang tikman ang isang authentic na lugawan, ang Susan since nineteen eighty-five, kung saan kilala dito ang lugaw, tokwa at baboy at ang kanilang okoy na kalabasa. Kung si Sir Elms ay may itlog, meron din silang nilagang itlog dito. Ang kanilang palabok na sinamahan ng Shanghai. Meron din sila ditong dinuguan at puto na may iba't ibang flavor, puto pao at leche pao. Bukod sa lugaw ay nag-o-offer din ng Susans ng iba't ibang pagkain, pero ngayon po ay titikman natin ang kanilang barbecue, ang kanilang okoy na may sahog na mga hipon. Mamaya, try po natin yung suka nila dito. Hello ate! Let's wait! There's more! At ayan na nga, chararet! Fresh from the kitchen, ang kanilang okoy na kalabasa, barbecue. Meron din tayo ditong lugaw, tokwa at baboy. At ang kanilang suka. Lagyan natin ng paminta. Ching, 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 ching! At ang kanilang bawang. So, bababaran muna natin ang kanilang tokwa at baboy ng suka. Gayon din ang kanilang barbecue para mamaya habang kinakain natin ito ay nanunuot na ang sarap ng suka. Lagyan din natin ng konti ang okoy nila. So paano? Galit-galit muna tayo. Let's eat!
Kung nandito si Jem Jem, meron ng nasigawan. Ay nalang eh, binibidyo pa lahat. Ganyan si Jem Jem eh.
Shout out po pala tayo sa aming friendly, Marcy Jem, na nag-i-enjoy po ngayon sa Canada. So hanggang sa susunod sa muling vlog ng Mahirap, ang Sir Elms. So makikita niyo naman po ang ebidensya. Simot sarap ang aming pagkain. Muli, salamat. Hanggang sa susunod ng vlog ng vlogger na mahirap, Sir Elms. Thank you and God bless po. Shout out po tayo kay Gio Wilfred Season ng Masagana. Hello po!
Salamat po.